Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang umaga, Pilipinas! Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apat na weather system ang nakakaapekto ngayon sa bansa. Nariyan ngayong Intertropical Convergence Zone at nakakaapekto ngayon sa katimugang bahagi ng bansa, partikular po sa Southern Mindanao, at patuloy po ito nagdudulot ng mga pagulan dito sa Bangsamoro at Soccsksargen, maging sa mga lalawigan ho ng uh, Sulu, Tawi-Tawi at Basilan. Samantala, yung shear line o yung boundary ho ng dalawang magkaibang hangin, yung northeasterly at easterly winds, ay katu yung convergence na ito ay nagdudulot po ng mga pagulan ngayon sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Habang malakas at malamig na amihan pa rin na nakakaapekto sa, sa natitirang bahagi pa po ng Northern Luzon. At nariyan din ng easterlies at nagdudulot ng mga pag-ulan sa natitirang bahagi pa ng ating bansa. So para sa pagtaya ng ating panahon, magiging maulap ang papawirin at may mga kalat-kalat na pag-ulan ngayon na inaasahan dito po sa Batanes at Ilocos Norte. Gayon din, dahil sa shear line, magiging maulan ang Cagayan, Isabela, dito po sa Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao dahil nga po yan sa shear line, ito yung boundary o yung convergence ng hangin na northeasterly at easterly winds. So sa mga kababayan natin dyan, patuloy nating abiso, huwag hong kalimutang magdala ng payong at mag-ingat ho sa mga banta ng pagbaha, mga localized floodings. Samantalang easterlies, patuloy din nagdudulot ng mga pag-ulan dito sa Aurora, Quezon, maging sa Camarines Norte. So dahil po yan sa easterly o yung hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko. Samantala sa natitirang bahagi ng Northern Luzon, isolated na mahihinang mga pag-ulan naman ang pwede pong maranasan ng ating mga kababayan dahil sa amihan. So again, malaking bahagi na po ng Northern Luzon ay makakaranas po ngayon ng may kalamig ang hangin nga dahil may kalakasan po itong amihan na nakakaapekto sa atin ngayon. Samantala dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, mga isolated o mga pulo-pulong mahihinang mga pagulan o pulo-pulong mga thunderstorms ang pwede pong maranasan any time of the day. So, kumbaga saan man ang lakad natin today, huwag pa rin hong kalimutan magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa Metro Manila, twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Baguio, sixteen to twenty-four. Sa Laoag ay twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Sa Tuguegarao po ay twenty-four to thirty degrees Celsius. Sa Legazpi ay twenty-five to thirty-one degrees Celsius, habang sa Tagaytay, twenty-four to twenty-nine degrees Celsius ang magiging agwat ng temperatura. Pagdating naman sa Palawan, inaasahan din ho natin ang maulap na, ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at tsansa lamang ho ng mga isolated o mga localized thunderstorms. So, yung Visayas at Mindanao, malaking bahagi po nito ay makakaranas pa rin ho ng mga pag-ulan dahil doon po sa epekto ng easterlies at ng intertropical convergence zone. Magiging maulan pa rin ho dito sa Eastern Visayas, Partikular nga po dito sa silangang bahagi ng Visayas at maging dito sa Socsargen, Bangsamoro, Tawi-Tawi at Basilan, maging sa Sulu, dahil po sa epekto naman ng Intertropical Convergence Zone. So yung katimugang bahagi ng Mindanao, apektado pa rin ng Intertropical Convergence Zone at pwede pong magdulot ng mga pag-ulan. Samantala dito sa eastern, eastern section ng Visayas, ang nakakaapekto po dyan ay ang easterlies. So para po sa ating temperatura, asahan natin uh, dito nga po sa Eastern Visayas, pwede pong mag Pwede pong umabot hanggang sa thirty-two degrees Celsius ang inaasahan po nating maging agwat ng ating temperature dyan, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Gayon din sa Iloilo, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands ay twenty-seven to thirty, uh, thirty-one degrees Celsius. So again, yung southern part of Mindanao ay maulan po ngayon sa Socsargen, Bangsamoro at maging sa Socsargen, Davao Region at maging dito po sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Para naman sa pagtaya ng ating temperatura, twenty-five to thirty-one degrees Celsius sa Davao, twenty-four to thirty-one degrees Celsius sa Cagayan de Oro, habang sa Zamboanga City ay twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Samantala sa Puerto Princesa, twenty-four to thirty-two degrees Celsius, twenty-seven to thirty-one degrees Celsius naman ho sa Kalayaan Islands. Samantala, nakataas pa rin ang ating gale warning ngayon sa Batanes, northern and eastern coast ng Cagayan, kasama na dyan ang Babuyan Islands, yung Ilocos Norte, maging yung Ilocos Sur, at uh, La Union at western coast ng Pangasinan. So sa mga nabanggit nating lugar, hindi pa rin o ina-advise na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat dahil magiging maalon pa rin hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng ating karagatan dyan. So hindi ina-advise yung mga uh, small sea vessels na uh, pumalaot sa araw na ito.